Luto na, mga kaidulan, ang ating ginataan na tilapia, mga kaidulan. Siyempre, mga kaidulan, titikman na natin. At ito nga, mga kaidulan, tikman natin yung sabaw, mga kaidulan. Ayan, mga kaidulan. Andito na naman ako, mga idol, sa kusina at magluluto nga ako, mga kaidulan, na tilapia na ginataan, mga kaidulan, na mayroong pechay, mga kaidulan. At ito na nga, mga kaidulan, oh. Ayan, mga kaidulan, oh. Ayan na siya, oh. Ngayon, mga kaidulan, ilalagay ko na lang, mga kaidulan, si gata, mga kaidulan. Nilagyan na pala natin ito ng sibuyas, bawang, luya, at saka paminta. Mayroon din siling haba, mga kaidulan. Siyempre, mayroon na rin na asin at siyempre Magic, mga kaidulan, ang nilagay natin dito. At lalagyan na natin, mga kaidulan, ng gata.
A few moments later.
Ilagay na natin, mga kaidulan, si gata, mga kaidulan. Ayan, mga kaidulan, oh. Gata, gata, mga kaidulan. Ginataan tilapia na may pechay, mga kaidulan. Yung pechay niya, mga kaidulan, nilagay ko sa ilalim. Siyempre, mga kaidulan, hintayin lang natin ng ilang minuto lang to, mga kaidulan. Siguro mga 30 minutes lang to, luto na to, mga kaidulan. Ayan, mga kaidulan, hintayin lang natin. Siyempre, mga kaidulan, hindi natin tatakpan yan. Malapit na, mga kaidulan, maluto yung ating ginataan na tilapia, mga kaidulan, oh. Ayan, mga kaidulan, oh. Sarap naman, ang bango. Sarap ng kain nito, mga kaidulan. Ayan, mga kaidulan, hintayin pa natin siguro mga ano pa, mga 5 minutes to 6 minutes, mga kaidulan. Luto na, mga idol, ang ating ginataan na tilapia, mga kaidulan, oh. Ayan, oh. Uy, napakasarap nito, mga kaidulan, oh. Ayan, mga kaidulan, at kain na tayo, mga kaidulan.
Yeah.